Paano kaya maipatutupad ang uh, naging desisyon ng uh, Korte Suprema kaugnay po sa extradition? Ayan, so mainit-init na issue po ito dahil uh, may kinalaman po ito sa naging uh, pagdakip, pag-aresto o pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Sa desisyon kasi ng Korte Suprema ay binigyan diin nila na ang tanging ahensya ng pamahalaan na mayroong karapatan para ipatupad ang extradition ay walang iba kundi ang korte lamang. Korte lamang ang mayroong karapatan na isakatuparan ang extradition. Ano po ang tinatawag nating extradition? Ito po ay pagpapadala sa isang akusado patungo sa bansa kung saan siya ay mayroong kaso o sa bansa na kung saan siya ay sinampahan ng kaso. Sa madaling salita, mga kaibigan, ang suspect po dito ay si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at siya po ay dinala sa International Criminal Court. Kaya po siya nakakulong doon. Ang tanong dito, sino ba ang nagpatupad? Sino ba ang mga tao sa likod ng pag-aresto, pagdakip o pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Ito ba ay korte o mga aha, secretaries, mga kawani, mga cabinet officials ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior? Nakita natin kung paano nila sapilitang dinala sa I C C si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. There are many clips, no, video clips mula po doon sa Villamor Air Base. Marami rin tayong narinig na hindi pagsunod sa mga probisyon na nakasaad sa Rome Statute of the International Criminal Court. Mga probisyon, mga jurisprudence na nakapaloob sa Republic Act ninety-eight fifty-one. Ganun na rin po sa ating nineteen eighty-seven Constitution. Napakarami po ng uh, naging paglabag ng administrasyong ito ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior At dagdag po ang naging desisyon ng Korte Suprema na ang tanging may karapatan na isakatuparan ang extrad-, uh, ang extradition ay ang korte lamang. Okay? Balikan natin ang mga naging pangyayari.
Noong ma-interview ng uh, Bilyonaryo dot com si D I L G Secretary Jonvic Remulla, nadulas ang D I L G Secretary sa isang tanong kung siya ba ang may pakana, siya ba ang nagplano para madakip o maaresto hanggang sa madala sa I C C si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Agad-agad siyang kumambyo at uh, sinagot ng mabilis ang tanong sa kanya. Hindi lang siya ang tao sa likod ng pagpapaaresto kay Duterte. This is a core group ang kanyang winika, na kung saan kasama dito ang Pangulong si Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior, si Eduardo Año at si Gibo Teodoro, mga kaibigan. Sila ang mga promotor sa pagpapadakip kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Are they part of judiciary or judicial system of the government? Are they belong to the judicial agency of the government or judicial branch of the government? Are they? Therefore, bakit nila inilagay sa kanilang mga kamay ang pagdakip, pag-aresto hanggang sa pagpaplano na dalhin si Pangulong Duterte sa I C C? Pagkatapos nito ay nagsagawa ng Senate hearing ang Committee on Foreign Relations na kung saan ang chairman nito ay walang iba kundi si Senator Imee Marcos. Sa kanyang investigasyon, mga kaibigan, marami tayong narinig mga hindi pagkilala at pagsunod sa mga probisyon na nakasaad sa Rome Statute, sa nineteen eighty-seven Constitution at sa Republic Act ninety-eight fifty-one. Malinaw po ang naging paglabag ng mga government officials and secretaries. Mga cabinet officials po ng uh, gobyerno ni Bongbong Marcos ay hindi sinunod ang tamang proseso ng pag-aresto. Kaya naman nagbunsod ito ng uh, formal na reklamo ni Senator Imee Marcos sa Office of the Ombudsman. Sino-sino ang mga kinasuhan dito? Ang D I L G Secretary, ang D O J Secretary, si Markus Lacanilao ang Special Envoy, Rommel Marbil, Sino pa ba? Nicolas Torre the third. Sila po ang kinasuhan ni Senator Imee Marcos sa Office of the Ombudsman na maaaring naibasura na ng Ombudsman. Okay? So eto na mga kaibigan. Kung inyong matatandaan ay nagsampa po ng reklamo ang mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Korte Suprema. Ito po ay yung writ of habeas corpus. Ito po ay uh, pag-question kung legal ba, lawful ba ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So, ibig sabihin mga kaibigan, tumutugma, no, bagamat wala pa pong desisyon ang Korte Suprema dito sa inihaing uh, reklamo po ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na writ of habeas corpus, eh parang ganito na rin po ang uh, ibig sabihin ng uh, desisyon na kanilang inilabas. Korte lamang ang mayroong karapatan na ipatupad ang extradition. Okay? So, ibig sabihin mga kaibigan, dinala nila, ipinadampot nila at ikinulong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at maraming mga uh, batas, mga probisyon, mga jurisprudence ang uh, nilabag. And for me, for me, para sa akin, this constitute, no? This constitute a culpable violation of the Constitution. Okay? This constitute a culpable violation of the Constitution. And therefore, maaaring grounds po ito to impeach the Vice President. Maaaring maging grounds din ito to impeach the Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Okay? But kung ako po ang tatanungin sa dalawa, dahil impeachable official po ang uh, Ombudsman at ang Pangulo, eh, I will rather choose to impeach the President dahil itong si Remulla, saka na yan. Ang mahalaga ay yung pinakang puno na nag-appoint sa kanya sa Office of the Ombudsman. It's the President himself. No? Pinrotektahan ni uh, Pangulo si uh, Remulla, therefore kailangan din pong protektahan ni Remulla ang Pangulo. Pero siyempre, kung papipiliin tayo kung sino ang karapat-dapat na ma-impeach, ito ay walang iba kundi ang Pangulong Marcos Junior Remember, hindi po siya maaaring kasuhan.
Dahil po sa kanyang paglabag, siya po ay maaaring ma-impeach. Kung mayroong private citizen ang maglalakas ng loob na siya ay uh, ipa-impeach o siya po ay sampahan ng impeachment complaint. Okay, so eto po ang tanong natin dito. May nagtanong po kasi, paano ito ipapatupad? Yan ang malaking problema natin. Yan po ang katanungan natin sa mga magigiting mahuhusay na mga abogado. Sino ang magpapatupad nito ngayon? Kasi 'di ba, sabi ng uh, Korte Suprema, tanging ang korte lamang ang mayroong karapatan na ipatupad ang extradition. Ngayon, sino-sino yung mga tao sa likod ng extradition ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Let's say for, <coughs> for example, si Nicolas Torre the third. Ngayon, para mangyari ito, sino yung magpapatupad? So alam natin that there are three branches of the government. Ang magpapatupad, executive branch of the government na pinamumunuan ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior So, alangan, ipakulong niya yung kanyang sarili. Alangan, ipa-impeach niya yung kanyang sarili. So, yun nga mga kaibigan, uh, magsama-sama tayo na malaman paano nga ba ito isasakatuparan, itong desisyon na ito ng Korte Suprema. Ano ang susunod na kabanata, no? Ano kaya yung mangyayari? Baka sumunod na araw, no? Madesisyonan na yung writ of habeas corpus ni uh, ng mga anak ni dating Pangulong Duterte na sinampa laban sa mga gumawa ng pagdakip kay dating Pangulong Duterte. 'Di ba? Medyo masalimuot ito, no?